Iya at ilang patak ng aking lihim na sangkap. Halos handa na ang potion. Oh, idodrawing ko ito sa pisara at gagawin itong mas malinaw, mga babae. Panahon na para magmerienda habang walang nakatingin. Mahal ko ang mga marmalad na ito. Anong nakikita ko?
Oh, salamat, Ting.
Sa huli, kailangan mong ano yung ingay na yon. Snickers nga pala. Ano ang problema? Oh, nahuli tayo.
Oh.
Sino ang nagpayag na kumain kayo sa klase? Sige, dali. Ibigay nyo na lahat ng mga pagkain nyo. Kukumpiskahin ko yan. Bilisan nyo, mga babae.
Oh. Oh, sige, kahit ano ang sabihin mo.
Yeehaw! Lagay sa pagdating sa aralin sa pag sa ang gawin niyo ay isang bungo. Well, English says Wednesday, tingnan mo kung ano ang nakuha ko.
Sige! Pintura, so ano...
ID, hindi.
Oh, Diyos.
Sabing ko na nanay nung ang lahat. So isang araw, kumakain ako ng jelly at ginagawa ang aking takdang aralin. Nasa magandang mood ako hanggang sa aksidenteng napagpalit ko ang mga tubo. Think right Chong Vitor sa marito walaya as binigay ito diretso sa bibig ko. Nakakatakot, pero nagbigay ito sa akin ng isang makinang na ideya na magdala ng halaya sa klase.
Nagmura siya.
Pagkatapos, ibinuhos ko lang ang halaya sa isang tubo ng pintura na kaparehong kulay. Ngayon, walang makakahula na may dalang masarap akong pagkain. Napakagandang ideya, hindi ba? Iyong babae. Ano sa palagay mo?
Oh, super Enid. Meron din akong dala.
Ano? Anong ginagawa mo?
Gaya ng alam mo, itim lang ang kulay sa aking paleta. Dahil ito ang pinakamagandang kulay para mag-drawing ng nakakatakot na paniki. Pero may walang kwentang bagay na nagkalat ng garapon ng cookies sa aking paleta. At doon ako nagka-ideya. Pinalitan ko ang pintura ng Oreos para may merienda ako sa klase. Kita mo?
Ah, malinaw na. Matalino yon. Sige, narinig ko ang paglagutok. Kumakain ka na naman ba? Tingnan natin. Wala akong nakikitang kahina-hinala. Kakaiba. Pintura lang ito. Nag-drawing kami.
Sana hindi niya napansin ang anuman.
Ha? Sige, tumuloy ka. Wow, wala na siya. And so, hey, the Wednesday, when so was sa calculator ko.
Oy! Parang wala namang espesyal.
Ha! Tumingin kang mabuti. May marmalade sa halip ng mga buttons. Mahusay. Kahapon, kinain ko ang paborito kong marshmallows at ginawa ko ang aking takdang aralin sa matematika. Pero pagkatapos, ay aksidente kong nahulog ang calculator at lumipad lahat ng mga butones nito. Ang tanga ko talaga. Naiinis ako doon pero agad kong naisip kung paano sila palitan. Dinikit ko ang marshmallows at para maiba, nagdagdag ako ng Skittles at marmalades. Nagkaroon ako ng mahusay na calculator na pwede mong dalhin sa klase. Oh, at napakaliwanag. Perpekto.
Oh, nagugutom na ako. Nasaan ang pambura ko? Mga pagkaing masarap.
Ano ang ginawa mo?
Binili mo ba ito? Meron din ako magandang kwento para sa'yo. Mahilig akong kumain ng maraming marshmallow, lalo na kapag nagbabasa ako ng dyaryo. Pero kahapon, may sumira nito sa pamamagitan ng walang kwentang mga pagkatapat. Galit na galit ako at kumuha ng pambura para burahin ang gulong na ito. Pero hindi ito nabura. Pagkatapos, nang napagtanto ko na marshmallow ang nakuha ko ng hindi sinasadya, na nangangahulugang hindi rin ito mauunawaan ng iba. Kaya naglagay lamang ako ng ilang marshmallow kapalit ng pambura at dinala ko ito. Mag-enjoy sa pagkain mo.
Ay, Ritos, try magkaroon ka ng masarap na pagkain. Ah, may pagkain ka ba sa mesa? Kakaiba, wala naman. Sige. Pagtuunan ng pansin ang mga paniki. Kailangan mong malaman ang lahat ng detalye.
Oh, ang linaw nito. Hey, Enid, kamusta ang bagong goma ko? Sa tingin ko masarap ito. Anong masasabi mo?
Ha! Biro lang yan.
Nakakabit ko lang ng goma na mukhang paniki gamit ang corn syrup. Yan ang usapan.
May dala din akong isang bagay sa klase. Akala mo ba ay glitter ito? Pero hindi. Ito ang bago kong life hack.
Magaling, Enid.
Salamat. Mahirap dalhin ang mga candy sa klase ng biyolohiya, kaya kumuha na lang ako ng kawali at ibinuhos dito ang umuusok na candy. Ngayon, mae-enjoy ko na ito sa kahit anong pagkakataon habang hindi nakatingin ang guro. Ang galing. Siya sundasyo, pasaksin, sinasawag silang masapaniki. Naalala mo ba ang lahat? Ano? Sinasabi ko, kumakain na naman sila sa likod ko. Panahon na para kumuha ng magnifying glass. Ngayon ay tiyak na mabubunyag kita. Mesa, kwaderno, mga panulat, malinis ang lahat. Mukhang nagkamali ako. Ito ang mga tala na kailangan mong malaman muna. Enid, huwag matulog. Gumising ka. Think gisingin mo siya, huwag matulog. Sige na, susukang takpan ng ilong niya. Ah, ano ang problema? Oh, oras na para magkape. Mabuti na lang at dala ko ito. Ngayon ipapasok ko ang tubo at magpapasigla agad. Oh, maganda. Maganda na kahapon naisip ko ang napakatalinong ideya na maglagay ng kape sa baso ng lapis. Kailangan lang itong takpan para pagtakpan at huwag kalimutan ng tube. Kita mo, Wednesday? Bravo!
Pero may lihim din ako. Inilabas ko ang telepono mula mismo sa bote ng Coke.
Wow, super! Astig na ideya!
La la la, mukhang ayos naman ang lahat. La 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 la.
Panahon na para gawin ang paborito kong heograpiya. Kaya't tingnan natin kung ano ang nasa mapa. Kailangan nating kumuha ng ilang sukat. At para mas masaya ang pagtatrabaho, kakain ako ng ilang chichirya. Teka, napakagaling. Pwede mong ibuhos ang chichirya dito at dalhin sa klase. Ha? Hoy, Wednesday, tingnan mo ang naisip ko.
Oy!
Iuy koda ay isang trogyapagiling at daw. Anong masarap ang meron ka?
Ipapakita ko sa'yo ngayon. Marmalade ice, astig. Maghain ka ng ilang chips Wednesday.
Sige na. Salamat.
Yehey! Ano yung ingay?
Aha. La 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 la.
Ito ang pangunahing tuntunin sa heometriya. Tandaan ito.
Enid, gusto mo ng biro?
Teka, ano?
Mabuti. Marmalade ba yan?
Siyempre, ano pa ba yon?
Astig.
Oh, sige.
Kahapon, pinalamutian ko ang bago kong case at nagpasya akong idikit ito gamit ang marmelada. At naging magandang ideya ito.
Astig.
Oo. Ano sa tingin mo sa disenyo ng sapatos ko? Ginawa na ng candy ang mga sneakers ko.
Maganda.
Iye, hindi masama.
Salamat, Wednesday. Alam mo naman na mahilig ako sa lahat ng makintab. Kaya nang mapansin ko agad na bagay ang mga candy na ito sa bago kong damit, kailangan ko na lang idikit ang mga ito. Wala namang nakapansin. Nakakatawa talaga. Tingnan mo.
Yehey!
Kahina-hinala. Sige.
Ah, oh.
Nahuli ka. Ibigay mo na lahat dito. Nako, nakakainis. Wala nang matatamis sa klase. Sayang. Gutom na ako. Naghihintay kami sa mga tagubilin mo. Gusto kong gumawa ka ng pasta para sa akin sa unang round. Pasta? Sige. Sige. Lola, gumising ka! Gusto ni Apo ng pansit. Pansit? Oo, madali lang yan. Nakapagluto na ako ng spaghetti para sa kanya ng maraming beses, kaya walang mahirap doon. Lahat ayon sa klasikong resipe. Achoo! Oh, pasensya na. Harina ito. Ayos lang. Pasensya ulit! Gusto ko lang gumawa ng sarili kong spaghetti. Pagkatapos ng harina, gagamit ako ng itlog. Kaya ko pa nga mag-juggle ng mga ito. Aray! Oops, tama na. Ah! Patawad ulit! Akala ko laging magaling akong juggler. Kapag handa na ang masa, kailangan mo itong hatiin sa maliliit na bola at kulayan ang bawat isa ng tiyak na kulay. Pagkatapos niyan, sa tulong ng isang espesyal na makina, puputulin ko ang masa para gawing noodles mismo. Para magawa ito, kailangan mo lang maingat na iscroll ang masa sa makina. Sa palagay ko, napakaganda ng kalalabasan at ang pinakamahalaga ay orihinal. Ang lahat ay magkakaroon ng simpleng noodles at magkakaroon ako ng spaghetti na parang bulaklak. Lola, kumusta ka? Ayos lang ang lahat! Palaging gusto ng apo ko ng ordinaryong spaghetti na may ketchup. Kaya bakit hindi ko siya alukin nito? Wednesday, anong ginagawa mo? Thing, kailangan ko ang iyong tulong. Ayaw kong magmukhang classic ang aking mga noodles. Sobrang nakakaboring. Kung maglalagay ka ng kaunting itim na pangkulay, magiging perpekto ito. Magdadagdag din ako ng ketchup. Ito ay magiging parang dugo. Sa pamamagitan ng paraan, idaragdag ko rin ang mga marmoladang mata sa itaas upang ito ay kukumpleto sa komposisyon. Baby, handa ka na bang subukan at pumili ng panalo? Hindi ko alam kung saan magsisimula. Siguro ang unang susubukan ko ay ang klasikal na noodles ng Lola. Minahal ko ito mula pagkabata.
Sa tingin ko, wala namang magbabago sa pagkakataong ito. Oh, tulad ng inaasahan ko, masarap at simple. Ang noodles ni Enid ang susunod. Malalabas! Siyempre, hindi ka panipaniwalang maganda at napaka-cute. Ito ay tunay na obra maestra. Ayaw ko nga itong kainin. Nagdagdag din si Enid ng extra pasta. Sobrang kawangis nila ng pangil ng vampira, hindi ba? Nakakatakot! Oh, hindi pa sila luto. Tuyo, hindi makain. Oh, natira pa ang noodles ni Wednesday. Hindi masama. Okay. Ang una kong gustong subukan ay ang mata. Oh, ito ba ay marmalade? Mahilig ako dito. Wednesday. Paano mo nalaman na bagay ang marmalade sa noodles? Parang sobrang astig nito. Uubusin ko ang masarap na noodles. Wala akong iiwan kahit patak ng sarsa sa plato. Sa tingin ko halata na kung sino ang panalo dito. Tama! Ang pinakamahusay na noodles ay ginawa ni Wednesday. Kumusta ito? Sinubukan ko rin. Wednesday! Itago mo na ngayon. Tigilan mo ang pananakot sa mga matandang babae. Baby, handa ka na bang bigyan kami ng bagong gawain? Oo, gusto ko ng cocktail. Kaya mo ba? Madali lang. Ito ang magiging pinakamahusay. Para sa'yo, syempre, Apo. Makakagawa ako ng mga cocktail at ngayon gagawin ko ito na hindi mo makakalimutan habang buhay. Ang base ng cocktail ay ang regular na Sprite. Kailangan itong ibuhos sa baso na napaka hindi karaniwan. Hugis! Ngayon kailangan mong ilagay ang lihim na sangkap sa loob na magbibigay sa Sprite ng tamang kulay. Ito ay magiging berde. Bagay, tumakbo na kay Enid ngayon din at kumuha ng krema. Anong klaseng kamay ng demonyo iyan? Lumayo ka. Lola, huwag mong insultuhin ang aking katulong. Ginagawa lamang ng bagay ang sinasabi ko. Kailangan ko ng krema upang ibuhos ito sa cocktail at ilagay ang mga mata ng marmalade sa ibabaw, katulad ng mga ito. Aminin ko, marmalade ice ang paborito kong tamis. Mukha itong astig at hindi ka panipaniwalang masarap din. Kaunting pulang syrup ay hindi rin makakasakit. Ano ang hinihintay ko? Panahon na para magsimula rin akong gumawa ng cocktail. Tiyak na sulit simulan sa mga candy na marmalade. Upang magsimula, kailangan silang hatiin sa mga grupo ayon sa kulay. Handa na! Ngayon kailangan silang iayos ng patong-patong sa isang matangkad na baso. Tingnan mo lang kung gaano ito kaganda. Gamit ang hairdryer. Kailangan tunawin ang mga marmalade na ito para maging iisang malagkit na timpla. At ang huling hakbang ay whipped cream. Palagi nilang binibigyan ng mas presentableng hitsura ang mga inumin. Ang maliit na marmalade ay hindi rin magiging labis. Napakaganda! Mga magagandang dalaga, gumawa kayo ng maganda at masarap na mga cocktail, pero hindi ninyo naisip ang kalusugan ng apo ko. Gagawa ako ng cocktail na pangunahing magiging kapaki-pakinabang. Ito ay binubuo ng iba't ibang gulay na ilalagay ko sa blender na ito. At mas marami ito, mas mabuti. Ang kailangan lang gawin ay ihalo lahat at tapos na. Ah, anong amoy? Pangit.
Oh, tama yon.
Ara na! Magugustuhan ng apo ko ang pag-aalala ko para sa kanyang kalusugan. Tama ba yon? Panahon na para pumili ng panalo. Sa itsura, lahat ng cocktails ay magaganda. Ang cocktail ni Lola ang mukhang pinakapangkaraniwan, kaya simulan natin ito. Ew, ayoko! Sana mas masarap ito. Oh, kakilakilabot! Hindi ko ito gusto, Lola. Ang susunod ay ang cocktail ni Enid. Mukhang mas masarap. Oh, gustong-gusto ko ang whipped cream at napakarami nito dito. Hindi ko na kailangang inumin ang cocktail mo. Kailangan itong kainin gamit ang kutsara. Ah, ang sarap. Tapos na ang cream. Ngayon ang tubo. Kakaiba, bakit napakalapot ng cocktail? Imposibleng inumin ito. Oh, paano ko ibibigay ang panalo sa isang cocktail na hindi ko pa natitikman? Tiyak na palalampasin ito. Miyerkules, aasahan ko, susubukan ko agad ito. Sa wakas, masarap! Gustong-gusto kong inumin ang cocktail na ito ng regular dahil talagang masarap. Na, hindi ko talaga kayang huminto. At whipped cream sa ibabaw. At sino ang nagwagi? Well, malinaw na ngayon si Wednesday. Gumawa siya ng napaka-cool na cocktail. Congratulations! Apo, ano ang gagawin natin sa round na ito? Lola, napakasimple. Gumawa ng salad para sa akin. Gusto ko ng magaan. Lettuce. Sige. Ganyan na lang. Apo, ilang minuto lang at handa na ito. Oh, may salad ka. Kakapitas ko lang ng mga dahon para sa salad na ito. Hara na yan mo ito yung mga ng salad. Ang keso at crackers na ito ay gagamitin din. Mukhang alam ko rin ang resipe para sa Caesar, syempre. At huwag kalimutan ang mga kamatis. Sila ang magiging dekorasyon ng salad at ng lasa nito. At ito ay... Ah, handa na. Mosay inisip ko kung paano gawing hindi lang masarap, kundi pati na rin maganda ang salad. Babalik ako sa tema ng mga bulaklak at gagawa ng maliliit pero napaka-cute na bulaklak mula sa mga gulay. Magkakaroon din ako ng angkop na molds. Sa palagay ko, ito ay magandang ideya dahil mukhang totoong bouquet at ito rin ay masarap na salad. Oh! Anong mga bulaklak? Nakakabagot! May kulang sa salad na madilim, kahit ilang dahon ng basil halimbawa. Tuwang-tuwa ako sa bungo na ito, kaya ito rin ang ilalagay sa plato. Dito ko ididikit ang ibang mga sangkap, keso at ham. Ngayon, kailangan nating ibuhos ang ketchup sa buong bagay at ihain ito ng dalawang mata. Ang bungo ay nagsisimulang magmukhang mas kapanapanabik. Anong katakot-takot? Kung nakita ko ito sa ilaw sa gabi, mahuhulog ako sa takot. Okay, baby, subukan natin. Huray, sa wakas masarap na pagkain. Miyerkules, ano ang niluto mo sa pagkakataong ito? Oh, anong katakot-takot? Hindi pa ako nakakakita ng ganong kakilakilabot na mga salad. Oh, hindi ko ito makain kasi nakakatakot. Tingnan natin kung paano ako sorpresahin ng lola ko. Ang kanyang salad ay talagang kahawig ng Caesar. Ito ang salad na handa akong kainin kahit kailan. Ayokong tumigil. Gusto kong ubusin agad ang plato. Narito ang katotohanan sa masarap at malusog. Magiging di ka panipaniwalang malakas na ako ngayon. Pero bago iyon, susubukan ko ang mga bulaklak mula kay Enid. No, puro gulay lang to, hindi masarap. Pero talagang gusto ko ang salad ni Lola.
Binabati kita. Lola, huwag mo akong istorbohin. Handa na ang bata na magbigay ng gawain. Gusto ko ng donut para sa panghimagas. Magkakaroon ka ng donut. Gusto ko rin ng mga ito. Kaya ko rin itong lutuin. Naiisip ko kung gaano kabagot at katahimik ang magiging mga donut. Bakit nga ba? Sa pangkalahatan, ang mahalaga ay masarap sila. Hindi naman nila titingnan ang mga donut. Gagawa ako ng isang bagay na maliwanag muli. Mas malinaw, ang bawat isa sa aking mga donut ay magkakaroon ng sariling kulay. Karaniwan, gusto ng mga tao ang ganitong pamamaraan. Ay, ano yon? Huwag mong hawakan ako. Huwag mo akong istorbohin sa pagluluto. Halos handa na ang mga donut ko. Natapos na ang bahagi ng trabaho. Panahon na para magdekorasyon. Siyempre, saan ba pupunta na walang syrup na dugo? Ay, ang totoo pulang syrup. Pero hindi iyon lahat. Sa tulong ng puting syrup, magdidisenyo ako ng mga sapot. Parang galing talaga ito sa cobweb ng gagamba. Zing, kailangan ko ng Nutella. Dalhin mo sa akin. Magaling na trabaho. Hindi ko magagawa ito nang wala ang iyong tulong. Tignan mo ang aking mga paniki. Ang sombrero, hindi natin kailangan ito. Tignan mo ang napakaganda kong mga donut. Oh, kakaiba! Ayaw ko ng mga bagay na ito. Gusto ko lang na maging orihinal at para maging mas masarap, sisislin ko lang ng pulbos na asukal. Oh, matutuwa ang apo ko. Handa na rin ang makukulay kong donuts. Ang gaganda nila. Maaari ka pang gumawa ng mga litrato kasama ang mga ito. Astig, di ba? Pero hindi lang iyon. Sa mga donut na ito, perpekto na kasama ang sprinkles. Pero kailangan kong buksan ang garapon. Ah! Ah! Oops! May napatak sa bibig ko. Ang saya. Oh, baby, oras mo na para subukan. Oh, interesante. Oh, may ginawa na namang nakakatakot si Wednesday. Oh, pero mukhang masarap sila. Hindi masama. Pero sa totoo lang, inaasahan ko pang higit. Oh, ang susunod ay ang mga donut ni Lola. Bago kainin ang mga ito, gusto kong gumawa ng malaking tore. Magiging mas maginhawa kainin ang mga ito ng ganon. Ordinaryong donuts lang. Walang espesyal. Well, tingnan natin kung ano ang ginawa ni Enid. Wow! Ang kanyang mga donut ang pinakamalapit sa mga iginuhit ko. Oh, sobrang sarap na parang hindi totoo. Enid, kitang-kita, ikaw ang panalo.